Kanton. Ay. Ilang order ba? Isa lang. twenty-five, thirty. Isang twenty-five?
Apa.
Ano pa ba?
Ano po to toron sa
Turon saging, yung maiksi, turon malagkit.
Puto na lang po dalawa.
Kulay.
Bayad.
Tatlohin mo na para forty. Oh, kasi twenty-five itong pansit eh. Ano? Kulay? Puti. Ay, para makaluto ng ano. Baka pagdating ko rin, maghintay na naman ako.
Oh, tapusin ko lang.
Maganda yung maaga para pag maaga maubos. Maaga, tulad kahapon, maaga nakakauwi. Ang dami ng stock, oh.
Matumal mga idol. Oo nga, tapusin ko lang to. Tumal ngayong idol. Araw ng Martes, ah, January fourteen. Bakit matumal ngayon? Ay, bukas pa palang sahod mga idol.
Oo, quinse bukas.
Bukas pa lang sahod, medyo malakas kami bukas. Pero parang balak namin hindi magtinda. Malamang hindi magtinda to bukas.
Tinda ako. Hanggat ano, hanggat kaya.
Kaya pala matumal ngayon. fourteen. fourteen bukas, fifteen. Bukas ang sahod, kaya malakas kami bukas. Bye bye na mga idol. See you sa next video ko mga idol, mga guys. Mga guys, mga idol. Bye bye.